So good morning mga kaparmer. Aga pa tayo dito sa ating munting taniman. So nandito pa tayo sa barracks natin, pero naisip ko po nga unahan na lang po yung manok sa pagkuha ng ating munting kamatis. Kasi alam nyo mga idol, yung hinog ng ating tomato. So konti lang pala ito ang tomato na rin, konting-konti talaga, kasi ito po yung tomato nga sa pagtanim ay sinisira ng inabutan po ng malakas na init, kaya nagkaroon ng sakit o kunting nabubuhay. Kaya ngayon nabuhay at namunga. So harvestin natin kasi inunahan na tayo ng manok mga idol. Sayang naman mga idol. So mas mahal pa to ang tomato kaysa manok, kaya unahan ko na sila mga idol. Ayan. Ito po yung tomato natin. So mag-harvest tayo, ubusin na natin ito pati yung makaya na mga idol. Kasi pagbilinan pa natin to ay baka sa unti na to ay manok na lang makinabang. Sayang mga idol, laki pa naman ang ano naman, laki pa naman gasto natin. At sayangin lang sa mga manok na yan. O hindi pwede idol, diba? Manok lang makinabang. So yun tomato natin, oh. Medyo may kapangitan ang tubo pero nagbubunga na rin mga idol ng medyo marami. Yan, maliit ang iba. Naghirap pa tayo sa bunga na yan. Yan, kunin natin lahat yung kutob makuha kasi once a week lang po tayo mag-harvest. So yun, ang daming nahulog oh, sa banda dulo. So gawa yun ng ating pinsala yun ng ating manok na inalagaan dito sa farm. So dapat pag mayroon tayong pinsala ay kunin natin yan.
Yung mga manok-manok na yan. Kasi kapag lugi tayo, mas malugi tayo. Malulugi pa tayo dahil sa ating mga alagang mga manok, mga idol. Ayan. Kunin na natin yan, kutob makuha, mga kaparmer. Sayang yan. Tsaka yun o. Yun na, dol, oh. Yan. So kahit mga ganito lang harvest natin, binigay ng Panginoon sa atin. So magpasalamat rin tayo, mga idol, sa ating Panginoon. So, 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 anad naman manuka ha. Kasi binigyan rin tayo ng ganito. Kahit konti lang ang harvest natin, pero binigyan tayo ng Panginoon ng magandang pangatawan. Oo. Hindi na nalimot ang Ginoo sa aton sa paghatag sing fresh air araw-araw. So by the grace of God, salamat pa rin. Kahit kunti ang ating produkto, wala tayong, oh, hindi tayo malilimot or maano sa ating Panginoong Hesus kasi thank you pa rin. Kasi binigyan tayo, matutom pa rin ang Ginoo pa rin na ano sa atin. Kahit ganito lang ang blessing natin. So thank you Lord ha, sa ating tanim, munting tanim nga namumunga rin kahit paano. Di ba, Dol? Ganun talaga ang buhay ng isang farmer. Weather-weather lang po. Tatanggapin lang natin kung ganito ang nangyari sa ating tanim. Binigyan tayong konti lang. Hala. Sayang talaga, Dol, oh. Kasi ang dami ng damages ng ating manok. Oh. Tingnan nyo, oh. Yan. Hapon lang to. Parang ubusin na to ng manok, Dol. Kaya kunin na natin to. Sayang naman pag hindi natin to kunin, ay baka kahit sentimo hindi tayo magkaroon ng pira nito. Sana man lang makabawi sa ating gastos dito, kahit ito wala na lang ang paghirap or ang pagsakripisyo natin, di ba, Dol?
Sayang oh. Ilang piraso nalaglag dolo. Yan, sinisira ng ating alagang manok. So ang pinsala ng ating manok, pagtipunin ay malaki pa yung binta ng kamatis kaysa alaga ng manok na yan. Kasi kamatis ngayon, minimum price sa farm gate is 50 piso per kilo. So subalit ang manok dito ay 150 lang ang isa, yung ihawin lang. So magkano lang yan sa loob ng ilang buwan pagkain niya dito. Balit ang kamatis ay lagi talaga kinakain niya araw-araw. So ang gawin natin, kunin lang natin ang mga chicken na yan, tsaka ihawin na lang o makinabangan para wala tayong lugi, di ba dol? Sayang ating tanim dito, yung produkto nga malaking produkto na to. So pinsala pa rin ng mga alaga kapag dito sa farm, lalo na sila ay kumakain ng ating mga pinoproduce ng mga tanim tulad nitong kamatis mga idol. So sayang na sayang talaga dol. So wag natin, protektahan natin to ang ating produkto kasi malaking bagay or malaking pira ang inalaan dito, inulugi natin kaysa mga manok na yan. So thank you very much. So naka kalahating balde na po ako. Ang lalaki dolo, dulo. Yan ang lalaki yung ating tomato. Yan, oh, naka dami na ako dolo. Ayan. Thank you very much. So God bless, and sana po mayroon kayo nakuha pag-aaral sa aking video, o sino pa po ang hindi naka-subscribe or naka-click sa aking notification bell. So maaari na pong mag-click kayo ng ating notification bell para updated po kayo sa aking bagong mga upload na video. Thank you.